Ang French crime movie na ipinalabas noong March two thousand seven ay pinamagatang Counter Investigation. Ito ay tungkol sa police captain na nagngangalang Richard, na naninirahan sa isang bayan ng Paris, France, kasama ang kanyang asawa na si Claire, na isang anesthesiologist sa isang ospital, at ang anak nilang si Emily na nine years old. Sa araw ng day off ni Richard, naghanda ito ng almusal. Nangako si Richard na magbabike sila ni Emily pagkatapos kumain. Kaya masaya si Emily at excited na maagang nagbihis. Tumawag si Claire na hindi makakasama, dahil kailangan niyang mag-overtime sa ospital. Samantala ni raid ang isang bahay ng anti-drug unit, hinuli nila ang suspect sa pagbebenta ng droga na si Gino. Pagdating sa police station, sinabi ni Gino na isa siyang asset ni Richard. Paalis na sina Richard nang tumawag ang mga pulis. Matapos malaman ang nangyari, sinabi ni Richard na pupunta siya sa station. Nagtampo si Emily, sinabi nitong palagi na lang silang busy at puro trabaho na lang ang dahilan. Nangako si Richard na isang oras lang siyang mawawala at babalik siya agad para magbike sila. Ngumiti na lang si Emily, tanda ng pagpayag. Nang makaalis si Richard, nainip si Emily kaya nagchat ito sa kanyang kaibigan at nagkasundo sila na maglaro sa gubat. Pero di nagtagal ang kanilang paglalaro, umuwi na si Emily. Nang matapos si Richard sa police station, nagmamadali rin itong umuwi, pero hindi niya naabutan sa bahay si Emily. Ganun pa man hindi nabahala si Richard, nasa isip nito na nakipaglaro na naman si Emily sa kaibigan. Pero sobrang nabigla si Richard nang tumawag sa kanya ang kaibigan niyang pulis na may batang babae ang natagpuan sa gubat. Humahangos na pumunta agad si Richard, napahagulgol na lamang si Richard na positibong si Emily ang natagpuan, ginahasa ito at pinatay. Walang tigil sa pag-iyak si Richard, sinisisi ni Richard ang sarili na iniwan pa niya si Emily ng araw na yon. Masakit para sa kanila ang hindi na makakasama ang anak, at lalong masakit dahil malagim ang sinapit ni Emily. Nagalit ang police director, inutusan nito ang hepe na dagdagan ang mga imbestigador para mahuli agad ang pumatay kay Emily. Inimbestigahan ang lahat ng tao na malapit sa lugar ng pinangyarihan ng krimen, hanggang mahuli nila ang sospek na nagngangalang Daniel Ekman. Ang kaibigan ni Richard na si Stephen ang nanguna sa pag-aresto kay Ekman. Sinabi ni Stephen na gumamit ng kondom at guwantes ang sospek kaya walang makuhang D N A na ebidensya. Bagamat inamin ni Ekman na pumunta siya sa lugar, itinatanggi nito ang krimen. Napasugod sa station si Richard, muntik na nitong mapatay si Ekman, hindi na nakapagpigil pa si Richard dahil sa nararamdamang galit. Sigurado si Stephen na si Ekman ang salarin, kaya hindi niya ito tinigilan, kalaunan umamin na rin si Ekman. Pero nang magsimula ang pagdinig itinanggi muli ni Ekman ang krimen, sinabi nitong pinilit lang siyang pinaamin, dahil lahat ng imbestigador ay kaibigan ni Richard. Ibig ni Ekman na ipadismiss ang kaso dahil walang nakuhang physical evidence laban sa kanya. Pero hindi kinatigan ng korte si Ekman, naniwala ang korte na matibay na ebidensya ang napatunayang pumunta siya sa lugar, at pag-amin sa mga pulis.
At dahil inabolish na sa France ang death penalty, hinatulan na lang si Ekman na makulong ng tatlumpung taon. Nagpasalamat si Richard kay Stephen na hindi muna pumunta sa kanyang bagong assignment sa ibang lugar, at tinapos muna ang kaso. Dahil palaging laman ng balita sa telebisyon si Ekman, may mga babaeng naniwalang inosente ito, sumulat sa kanya na huwag mawawala ng pag-asa. Para malibang sinagot ni Ekman ang mga sulat, at pati si Richard ay sinulatan nito. Nagulat si Richard nang malaman na galing kay Ekman ang sulat. Sinabi ni Ekman na alam niyang masakit mawala ng anak, pero masakit din sa kanya ang mapagbintangan sa krimen na hindi niya ginawa. Nakiusap si Ekman na huwag tumigil sa pag-iimbestiga si Richard, dahil ang totoong salarin ay hindi nakakulong, at malayang naghahanap muli ng mabibiktima. Itinago ni Richard ang sulat sa kanyang asawa, pero naging madalas na ang pagpapadala ni Ekman ng sulat kay Richard. At sa bawat sulat ay mistulang torture kay Richard, dahil muling nasa sariwa sa kanyang isipan ang mapait na sinapit ng kanyang anak. Makalipas ang isang taon, isang balita ang narinig ni Richard, na ang katabi nilang syudad kung saan na-assign si Stephen ay nakahuli ang mga pulis ng isang serial killer na nagngangalang Armand Salinas. Palipat-lipat ng lugar sa France si Salinas at mga bata ang pinapatay. Dahil doon pinakiusapan ni Richard ang kanyang hepe na payagan siyang mag-imbestiga, para matiyak ni Richard kung talagang si Ekman ang pumatay sa kanyang anak o baka ang serial killer. Bagamat tutol ang hepe dahil tapos na ang kaso, pinagbigyan pa rin ito si Richard. Walang inaksayang oras si Richard, pumunta ito sa Bordeaux City kung saan na-assign si Stephen. Pumayag si Stephen na tulungan si Richard na makakuha ng detalye tungkol sa serial killer na si Salinas. Nadiskubre ni Richard na ang paraan sa pagpatay ni Salinas sa mga batang biktima ay katulad sa paraan sa pagpatay kay Emily. Nalaman din ni Richard na may pinsan si Salinas na nakatira sa Paris at malapit sa kanilang bayan. Bumalik agad ng Paris si Richard at pinuntahan ang pinsan ng serial killer. Sinabi ni Annette na madalas pumunta sa kanila si Salinas para magpa-check up sa doktor, dahil noong bata pa si Salinas ay minultrato ito ng kanyang ama. Nagkaroon ng malaking sugat sa ulo si Salinas at naapektuhan ang pag-iisip. Nang ibigay ni Annette ang mga resite ni Salinas, nagulat si Richard nang makitang nasa Paris si Salinas noong araw na pinatay si Emily. Ipinagtapat din ni Annette na pansamantalang pumasok na construction worker noon si Salinas sa bayan nina Richard. Pinuntahan ni Richard ang construction, nalaman nito na ng araw na pinatay si Emily, inutusan ng kumpanya si Salinas na magtapon ng basura sa landfill. Nang sundan ni Richard ang dinaanan sa pagtapon ni Salinas ng basura, nakumpirma ni Richard na dumaan si Salinas sa lugar na pinaglaruan ng mga bata, at sa oras ng mawala hanggang matagpuang patay na si Emily. Muling humingi ng pabor si Richard kay Stephen na puntahan si Salinas sa kulungan, at imbestigahan kung ito ang pumatay kay Emily. Nang makausap ng prosecutor si Salinas, itinanggi nitong siya ang pumatay kay Emily, at wala siyang matandaan na nakita na niya ang bata. Nang gabing iyon sumulat din si Richard kay Ekman. Sinabi ni Richard nag-iimbestiga sila na posibleng hindi nga si Ekman ang pumatay kay Emily, kundi ang serial killer na si Salinas.
Kapag may lumabas na testigo at ituro si Salinas na pumunta sa lugar ng pinangyarihan ng krimen, ay mapapawalang sala si Ekman, dahil ibig lang ni Richard na magbayad ang totoong may kasalanan. Natuwa si Ekman na nagbunga ang paulit-ulit niyang pakiusap kay Richard. Kinuha ni Ekman ang mga sulat galing sa kanyang mga kapenpal, pumili siya ng isa na nagngangalang Christina, na payag maging girlfriend ni Ekman at sa Paris din nakatira. Isinuot ni Ekman ang kwintas na bigay ni Christina. Ibinalita ni Ekman na malapit na siyang makalabas at makapiling si Christina. Araw-araw nang nakipagsulatan si Ekman kay Christina, makalipas ang isang buwan, dumalaw ang abogado at nagtaka ito, kung bakit ibig ni Ekman na ang abogado ang magpadala ng sulat kay Christina. Sinabi ni Ekman na lahat ng pinapadala niyang sulat ay binabasa ng mga jail guard at pinagtatawanan. Ibig ni Ekman na si Christina lang ang bumasa ng kanyang pag-propose. Pumunta si Richard sa doktor ni Salinas, sinabi ng doktor na dahil sa traumang inabot ni Salinas sa kanyang ama noong bata pa, madalas sumasakit ang ulo ni Salinas kaya nagiging makakalimutin na ito. Idinetalye din ng doktor kung ano pa ang ibang sakit ni Salinas. Lumapit si Richard sa kaibigan niyang journalist na nasa telebisyon, na isama sa kanilang pagbalita ang panawagan, sa kung sino ang nakakita kay Salinas sa lugar na pinangyarihan ng krimen. Kinagabihan na panood ng asawa ni Richard ang balita tungkol sa panawagan sa testigo. Hindi nagustuhan ni Claire ang ginawa ni Richard, na kumikilos si Richard tungkol sa kaso ng kanilang anak na hindi sa kanya ipinapaalam. Lalo pang nagalit si Claire nang madiskubre ang mga sulat na galing kay Ekman. Sinabi ni Claire na tinutulungan pa ni Richard na makalaya ang taong pumatay sa kanilang anak. Galit na umalis si Claire dala-dala ang mga gamit. Sinabi ng hepe na tumigil na si Richard dahil sarado na ang kaso, hindi si Salinas ang pumatay kay Emily, dahil hindi ginagahasa ni Salinas ang mga biktima, at nanindigan si Salinas na hindi pa nito nakita si Emily. Sinabi ni Richard na may sakit si Salinas na hindi na matandaan ang nangyari. Ang sumunod na araw, isang babae na nagngangalang Christina, nagtratrabaho bilang sekretarya sa I T company ang ibig tumistigo. Sinabi ni Christina na nagja-jogging siya noon nang makita niya si Salinas, na lumabas sa gubat kung saan natagpuan si Emily. Napanood ni Christina si Salinas sa balita, kaya naalala niya na si Salinas ang kanyang nakasalubong noon. Dahil doon sinabi ni Richard na mayroon ng testigo kaya sapat na para buksan muli ang kaso ni Ekman. Hindi pumayag ang hepe dahil maaaring gawa-gawa lang ni Ekman ang lumabas na testigo, at mapapahiya sa publiko ang buong police department. Sumulat si Richard kay Ekman, sinabi ni Richard na lahat ng kanyang mga kasamahan ay tutol na magkaroon ng retrial, at siya lang ang naniniwalang walang kasalanan si Ekman. Ganun pa man nagbayad si Richard ng magaling na abogado para tulungan si Ekman na umapila sa korte, pero naniniwala ang mga bilanggo na si Ekman ang may gawa ng krimen, pinatikim nila paulit-ulit kay Ekman ang pakiramdam ng ginagahasa. Di nagtagal na sunod ang ibig ni Richard at Ekman na magkaroon ng retrial. Sa hearing itinanggi ni Salinas ang akusasyon sa kanya, na siya ang pumatay kay Emily. Pero dahil sa testigo at mga ebidensya ni Richard, naniwala ang korte na si Salinas ang pumatay sa bata.
Napawalang sala si Ekman, at inutusan ng korte na magbayad ang gobyerno kay Ekman ng two hundred thousand euros. Habang nag-eempake ng mga gamit si Ekman, kinuha niya ang una niyang ginawang sulat na pag-amin. Isinulat ni Ekman ang ginawa niyang pagpatay sa dalawang bata, na ibinaon niya sa lupa kaya hindi na nakita pa. At ang pangatlo niyang biktima ay ang anak ni Richard na si Emily, na matapos niyang gahasain pinatay niya ito gamit ang isang malaking bato. Bago lumabas si Ekman, tiniyak nito na wala nang makakaalam pa sa katotohanan. Naging instant celebrity si Ekman. Sinabi ni Ekman sa interview sa telebisyon, na ang pananampalataya niya sa Diyos ang naging dahilan kaya siya napawalang sala. Nakipagkita si Ekman sa kanyang kapenpal na si Christina, na siyang tumayong testigo laban kay Salinas. Lumalabas na kaya ang abogado ang inutusan ni Ekman na magbigay ng sulat kay Christina, iyon ay para hindi malaman ng jail guard ang plano ni Ekman, na suyuin si Christina na tumayong testigo at magsinungaling na nakita nito si Salinas. Binawi ni Ekman ang lahat ng sulat na ipinadala niya kay Christina para walang ebidensya. Sinabi ni Ekman na susunugin niya ang mga sulat, para maibaon nila sa limot ang mga pangit na pangyayari. Nangako si Ekman na magsasama na sila ni Christina, pero ang hindi alam ni Christina, ginamit lang siya ni Ekman para may tumayong testigo, at pagdating ng oras siya naman ang ililigpit ni Ekman. Ilang sandali pa nagpaalam si Ekman na pupuntahan muna nito si Richard para pasalamatan, pero ang totoo ibig lang makita ni Ekman ang mukha ni Richard, na isa ring nabiktima niya ng panloloko. Maayos na pinatuloy ni Richard si Ekman, at binigyan ng maiinom. Nagpasalamat si Ekman na naniwala si Richard sa kanya na isa siyang inosente. Sinabi ni Richard na ibig lang niyang managot ang totoong may kasalanan. Pumayag si Richard na makita ni Ekman ang kwarto ni Emily at magdasal. Pagdating sa itaas lihim na nasiyahan si Ekman, masaya siya na muli niyang naamoy sa kwarto ang amoy ni Emily, pero biglang nahilo si Ekman at bumagsak. Iyon ay dahil ang gamot pangpatulog na gamit sa ospital ng asawa ni Richard, ay inilagay ni Richard sa alak ni Ekman. Nang magising si Ekman, nasa gubat na ito kung saan natagpuan si Emily. Sinabi ni Richard na mula pa nang mahuli si Ekman, alam na niya na si Ekman talaga ang pumatay kay Emily. Pero dahil sa paulit-ulit na pagpapadalang sulat ni Ekman, patuloy na nangloloko si Ekman na lalong nagpapalaki sa galit ni Richard. Nakita ni Richard na magandang dahilan si Salinas para mailabas niya si Ekman sa kulungan at ipaghiganti ang kanyang anak. Inihulog ni Richard si Ekman sa hukay at tinabunan ng lupa. Ilang araw ang lumipas kumalat ang balita na nawawala si Ekman, sa isip ng iba lumipat na ito ng ibang lugar. Pero si Hepe, si Stephen at si Claire, iisang tao lang ang alam nilang may kagagawan sa pagkawala ni Ekman. Nag-resign si Richard sa trabaho, sinabi ng hepe na may nakuha siyang record na tumawag si Ekman kay Richard bago ito nawala.
Nagtataka ang hepe, alam na ni Richard mula sa doktor na may sakit si Salinas na hindi na gumagana ang ari, walang kakayahan itong manggahasa, malinaw na hindi ito ang pumatay kay Emily, pero si Salinas pa rin itinuturo ni Richard. Kaya ayaw ni Hepe na magre-trial dahil alam niyang paghihiganti lang ang dahilan, na pwedeng ikasira ng buhay ni Richard. Pero sinabi ni Richard na mula nang mapatay ang kanyang anak, nasira na ang kanyang buhay, umalis na lang ang hepe, hinayaan na lang nitong mamuhay ng tahimik si Richard. Sa huli nakipagbalikan si Claire kay Richard para magsimula silang muli. Marami pong salamat sa panonood, pa-like at pa-subscribe na lang po kami ng aming channel, ingat po kayo palagi.